Kumusta mga kasaliksik? Napakaraming bagay sa ating mundo ang hindi pa natutuklasan ng marami. Kaya ngayong araw na ito, tatalakayin natin ang ilang pambihirang nilalang at kaganapan na tunay na nakakakilabot. Mula sa hindi pangkaraniwang kitten na may apat na tainga hanggang sa mga gintong kabayo na tila nagmula sa engkantadong mundo. Samahan ninyo akong tuklasin ang 10 hayop na isang beses mo lang makikita sa ating mundo. Kaya kung handa na kayo, simulan na natin. Number 10, ang kitten na may apat na tainga. Ipinakilala noong 2018, si Midas ang hindi pangkaraniwang kuting na ipinanganak na may dagdag na pares ng tainga. Ang kanyang karaniwang lahi ay Russian Blue, ngunit ang mutasyong genetiko na taglay niya ay nagbigay sa kanya ng dalawang dagdag na maliit na tainga na nakalagay sa likod ng kanyang karaniwang tainga. Sa kabila ng kakaibang anyo, nanatiling malusog si Midas at hindi naapektuhan ang kanyang pandinig o pangkalahatang kalusugan. Natagpuan siya sa Turkey at agad na umani ng atensyon sa social media. Nagkaroon ng mahigit 100,000 na taga-subaybay sa Instagram dahil sa kanyang kahali-halinang itsura. Dahil sa pambihirang hitsura ni Midas, nakatulong siyang mapalaganap ang kamalayan sa genetic diversity ng mga hayop. Marami ang humanga sa kanyang kakaibang katangian na nagpapatunay na ang kagandahan ay maaaring magmula sa mga hindi karaniwang anyo. Ang kanyang mga may-ari, bagamat unay nangangamba na hindi siya magustuhan ng iba, ay mabilis na napawi ang kanilang pangamba. Si Midas ay naging isang internet sensation na pinatunayan na ang pagiging natatangi ay maaaring maging lakas, hindi kahinaan. Ang kwento ni Midas ay nagbigay inspirasyon sa marami, lalo na't naipakita niya na ang kagandahan ay nasa mata ng tumitingin. Sa kanyang simpleng pagngiti sa mga larawan at natural na kaakit-akit na personalidad, pinatunayan niya na ang bawat hayop, gaano man kaiba, ay may kakayahang magbigay ng kaligayahan at inspirasyon. Sa huli, si Midas ay nananatiling paalala na ang tunay na kagandahan ay matatagpuan sa pagiging kakaiba at natatangi. Number 9, ang dalawang ulong ahas. Sa Texas noong 2019, natagpuan ang isang kakaibang ahas na may dalawang ulo sa likod bahay ng isang residente. Ang rare condition na ito, na tinatawag na polycephaly, ay resulta ng isang embryo na nagsimulang maghati upang maging kambal, ngunit hindi natapos ang proseso. Ang resulta ay isang ahas na may dalawang ganap na ulo at tig-iisang utak para sa bawat ulo. Sa kabila ng kakaibang kondisyon nito, ang dalawang ulong ahas ay maingat na inalagaan at dinala sa Cameron Park Zoo sa Waco, Texas, kung saan ito naging atraksyon ng marami. Ang pagkakaroon ng dalawang ulo ay nagdudulot ng maraming hamon. Madalas na nag-aagawan ng dalawang ulo sa pagkain at kung minsan pa nga ay nagkakagulo sila, na nagiging dahilan ng pag-atake ng isang ulo sa isa pa.
Dahil dito, nahihirapan silang mabuhay sa wild dahil mas mabagal ang kanilang galaw at mas madali silang mabiktima ng mga predator. Subalit sa zoo, natutukan ng mga eksperto ang kanilang kalusugan at kaligtasan, kaya't nagkaroon sila ng pagkakataong mabuhay ng mas matagal. Sa kabila ng kanilang pagiging kakaiba, ang dalawang ulong ahas ay nagsilbing paalala kung gaano kakomplikado at kamangha-mangha ang kalikasan. Hindi man nila kayang mabuhay ng normal sa natural na kapaligiran, ang kanilang kwento ay nagbigay inspirasyon sa mga siyentipiko at tagapangalaga ng kalikasan upang mas maunawaan ang mga kakaibang kaso sa mundo ng mga hayop. Number 8, ang dalawang mukhang baka. Noong 2022, isang farm sa Florida ang naging sentro ng usapan matapos maipanganak ang isang baka na may dalawang muka. Pinangalanan itong Annabelle, ang pambihirang baka na nagtataglay ng dalawang pares ng mata, dalawang bibig at dalawang ilong. Lahat ng ito ay magkasama sa isang ulo. Ang kakaibang kondisyon na ito ay tinatawag na diprosopus, isang bihirang kaso ng congenital anomaly kung saan hindi lubos na nahahati ang embryo. Habang maraming hayop na ipinanganak na may diprosopus ay hindi tumatagal, si Annabelle ay nagpakita ng senyales ng tibay at kakayahang mabuhay. Sa kabila ng kanyang kapansanan, nakakakain siya at nakakagalaw ng maayos, na ikinagulat ng kanyang mga caretaker. Ang mga veterinaryo at mga tagapag-alaga ay nagbigay ng espesyal na atensyon sa kanyang kalusugan, kaya't nagpatuloy siyang mabuhay ng mas matagal kaysa sa inaasahan. Si Annabelle ay naging simbolo ng pag-asa at katatagan. Ang kanyang kwento ay naging inspirasyon sa marami na nagsilbing paalala na kahit ang mga hayop na may kakaibang anyo ay may halaga at karapatang mabuhay. Sa kanyang natatanging hitsura, nagbigay siya ng natatanging pananaw kung paano nagagawang harapin ng kalikasan ang mga hamon at kung paano ang buhay, gaano man kakaiba, ay maaaring magpatuloy. Number 7. Ang Albino Panda. Noong 2019, isang pambihirang albino panda ang nakita sa Wolong National Nature Reserve ng China. Ang puting balahibo nito ay tila kumikinang sa sikat ng araw, habang ang matingkad na pula ng kanyang mga mata ay nagbibigay ng kakaibang aura. Dahil sa kondisyon nitong albinism, isang genetic mutation na nagdudulot ng kakulangan ng melanin, ang albino panda ay nagmistulang mistikal na nilalang sa gitna ng makakapal na kagubatan ng Wolong. Bagamat bihira at kamangha-mangha ang ganitong uri ng hayop, ang kawalan ng melanin ay nagdudulot din ng mga hamon.
Ang kanilang matingkad na kulay ay hindi nagbibigay ng proteksyon laban sa mga predator at ang pagkakalantad sa araw ay maaaring magdulot ng sunburn at iba pang problema sa balat. Subalit, ang albino panda na ito ay tila malusog at nakakaangkop sa kanyang kapaligiran na nagbibigay pag-asa na kaya ng mga hayop na ganito ang kondisyon na mabuhay sa wild. Ang pagkatuklas sa albino panda ay naging mahalagang sandali sa wildlife conservation. Nagsilbing paalala ito na ang kalikasan ay puno ng misteryo at ang mga bihirang hayop na tulad nito ay nagbibigay inspirasyon sa mga tagapagtaguyod ng kalikasan na ipagpatuloy ang kanilang mga gawain para sa mas malawak na pag-unawa at proteksyon ng ating natural na mundo. Number 6, ang Smiley-Faced Calf. Noong March 2023, isang guya sa Australia ang naging sentro ng atensyon dahil sa isang marka sa kanyang tagiliran na animoy isang ngiti. Pinangalanan itong Happy dahil sa kapansin-pansing mukha ng ngiti na tila nakadisenyo para magbigay ng saya sa sino mang makakita. Dahil dito, siya ay naging simbolo ng positibidad sa kanyang komunidad at naging tanyag na maskot ng Larder Park. Ang kakaibang marka ni Happy ay tila isang biyaya mula sa kalikasan. Ang kanyang larawan ay agad na kumalat sa social media, nagdala ng kasiyahan at pag-asa sa maraming tao. Ang kasaysayan niya ay isang paalala na kahit ang pinakasimpleng bagay, tulad ng isang marka ng ngiti sa isang guya, ay maaaring magbigay ng malalim na inspirasyon. Mula sa pagiging isang ordinaryong hayop sa bukirin, si Happy ay naging simbolo ng ligaya. Ang kanyang kwento ay nagpapaalala sa atin na ang kalikasan ay puno ng mga nakakatuwa at hindi inaasahang sorpresa na madalas ay nagbibigay saya at pag-asa sa mga taong handang tumingin ng mas malalim sa bawat nilalang. Number 5, ang piglet na may mukhang tao. Noong 2018, isang piglet ang ipinanganak na may kakaibang facial features na kahawig ng tao. Ang kakaibang anyong ito ay sanhi ng isang bihirang genetic mutation na nagresulta sa isang patag na muka, malawakang pagkakahiwalay ng mga mata, at isang kakaibang hugis ng bibig. Agad nitong nakuha ang atensyon ng mga tao sa lugar at ng media at naging usap-usapan sa komunidad. Sa kasamaang palad, ang piglet na ito ay nagkaroon ng mga problema sa paghinga mula sa kanyang kapanganakan. Bagamat naging kapansin-pansin siya sa mga nakakita, ang kanyang mga pisikal na abnormalidad ay nagdulot ng matinding mga hamon sa kanyang kalusugan. Sa huli, hindi siya tumagal ng higit sa 2 araw. Ngunit ang kanyang maikling buhay ay naging simbolo ng kahirapan at panganib na dinaranas ng mga hayop na may matinding congenital abnormalities. Ang kwento ng piglet na ito ay nagdala ng diskusyon tungkol sa mga implikasyon ng genetic mutations at nagsilbing paalala na ang kalikasan ay puno ng mga hindi maipaliwanag na mga bagay Habang ang kanyang kapalaran ay malungkot, ito rin ay isang aral na dapat pagtuunan ng pansin ang mga sanhi ng ganitong kondisyon upang maiwasan ang ganitong mga trahedya sa hinaharap. Number 4, ang albino deer. Sa Spring Hill, Tennessee noong 2021, nakakita ng isang albino deer ang mag-asawang nakatira doon. Hindi lamang isang beses kundi tatlong beses nilang nasulyapan ang natatanging hayop na ito. Ang albino deer ay may purong puting balahibo at malapula o malapink na mga mata, dulot ng kakulangan sa melanin. Ang pambihirang hitsura nito ay naging simbolo ng kagandahan at kahinaan sa kalikasan. Bagamat nakakaakit tingnan ang puting balahibo ng albino deer, ito rin ang nagdudulot ng panganib sa kanilang kaligtasan. Ang kawalan ng camouflage ay nagpapadali sa mga predator na makita sila. Bukod dito, ang kakulangan sa melanin ay nagiging sanhi ng pagiging sensitibo nila sa sikat ng araw na maaaring magdulot ng sunburn o cancer sa balat. Sa kabila ng mga hamon, ang albino deer na ito ay tila malusog at nananatili sa kanyang natural na tirahan. Ang pagkakita sa albino deer ay nagbigay ng inspirasyon sa mag-asawa, gayon din sa mga conservationist. Pinapatunayan nito na kahit sa gitna ng kahirapan, may natatanging kagandahan sa mga bagay na bihira. Ang kwento ng albino deer ay nagdadala ng mensahe ng pag-asa na ang kalikasan, kahit hindi perpekto, ay patuloy na naglalabas ng mga kahanga-hangang nilalang na dapat nating pahalagahan at protektahan. Number 3, ang Octogoat. Noong 2018, isang pambihirang kambing ang ipinanganak na may walong paa at parehong lalaki at babaeng reproductive organs. Tinawag itong octogoat dahil sa kanyang kakaibang anyo, na resulta ng isang bihirang kondisyon kung saan ang isang hindi maunlad na kambal ay napagsama sa katawan ng kambing. Ang ganitong uri ng kondisyon, na tinatawag na polymelia, ay hindi pangkaraniwan at nagdulot ng malaking interes sa mga eksperto at hayop na nag-aaral ng genetics. Bagamat hindi karaniwan ang hitsura ng octogoat, nakaligtas ito ng ilang panahon. Ang kanyang mga ekstrang paa at kakaibang katangian ay naging paksa ng maraming pananaliksik upang maunawaan ang proseso ng embryonic development. Sa kabila ng kanyang pisikal na kakaibang anyo, ang octogoat ay naging simbolo ng resiliency at ang kakayahan ng kalikasan na magpakita ng mga bagay na tila imposibleng mangyari. Ang kwento ng octogoat ay nagpaalala na ang kalikasan ay puno ng sorpresa at misteryo. Nagsilbing inspirasyon ito sa mga siyentipiko na patuloy na tuklasin ang mas malalim na mga aspeto ng biology at genetics. Sa kanyang pagiging kakaiba, ang octogoat ay nagdulot ng pagtatanong at paghanga, na patunay na ang mundo ng hayop ay may mga bagay na hindi madaling ipaliwanag. Number 2, ang Cyclops Goat.
Noong 2017, isang pambihirang kambing ang ipinanganak sa isang nayon sa India na may isang mata lamang sa gitna ng kanyang noo. Ang kakaibang kondisyon na ito, nakilala bilang cyclopia, ay resulta ng hindi tamang paghahati ng utak habang nasa sinapupunan. Dahil dito, nagkaroon ng iba't ibang facial abnormalities ang kambing tulad ng iisang tenga, kawalan ng ilong at maliit na panga na nagdulot ng problema sa kanyang pagkain at paglaki. Bagamat maiksi ang buhay ng Cyclops goat, ang kanyang kwento ay naging tanyag sa buong mundo. Ang mga lokal ay nagbigay galang sa hayop, naniniwalang ito'y isang simbolo ng banal na presensya. Sa kabila ng maikling panahon ng kanyang buhay, ang kanyang presensya ay nagdulot ng pagtatanong sa agham at relihiyon na naging isang makabuluhang diskusyon sa genetic abnormalities at misteryo ng kalikasan. Ang Cyclops goat ay naging inspirasyon hindi lamang sa mga tagapag-alaga ng hayop, kundi pati na rin sa mga mananaliksik. Ang kanyang kwento ay nagpapaalala sa atin na ang buhay ay puno ng hindi inaasahang mga kaganapan at na kahit ang pinakaordinaryong hayop ay maaaring magdulot ng napakalaking epekto sa pag-unawa natin sa kalikasan. Number 1, ang Golden Seahorses. Noong 2018 sa Vietnam, napansin ng mga siyentipiko ang kakaibang ningning ng ilang seahorses na tila ginto. Ang mga golden seahorses na ito ay hindi likas na uri, kundi resulta ng genetic modification sa pamamagitan ng pagpapakilala ng jellyfish genes at gold particles sa kanilang DNA. Nagkaroon ang mga ito ng kumikinang na hitsura na parang mula sa engkantadong mundo. Habang kahanga-hanga ang kanilang anyo, naging sentro ng debate ang moralidad ng ganitong uri ng pagmanipula ng DNA. Maraming nagsasabi na bagamat maganda ang resulta, ito'y nagdudulot ng tanong tungkol sa ethical considerations sa pagbabago ng kalikasan para lamang sa aesthetic o komersyal na layunin. Sa kabila nito, may ilan ding nagsasabing ang ganitong eksperimento ay maaaring magdala ng bagong pag-unlad sa larangan ng genetics at biotechnology. Ang Golden Seahorses ay nananatiling simbolo ng potensyal ng agham at teknolohiya. Ngunit ito rin ay paalala na ang pagbabago sa kalikasan ay may kalakip na responsibilidad. Ang kwento ng mga Golden Seahorses ay nagpapakita kung paano ang agham ay maaaring magbukas ng mga bagong posibilidad habang hinihikayat ang mas malalim na pagninilay sa balanse sa pagitan ng inobasyon at ethical na pagsasaalang-alang.